bata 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 wak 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 Kwak-kwak! wak wak kwak wak dali! kwak wak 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 tawa Oh, thank you, Lala. Isu mo sabi. Ayan si Milo to. Wag mo sa mukha. Nigel, pakita mo dali. Pakita mo. Pakita la yun. Yan. Ang sabi mo kay mama? Ang sabi mo kay mama? Thank you po, mama. Oh. Thank you po, tito. Oh, ikaw ano? Oh, Bibi, ano sabi mo, Bibi? Ah. Ano sabi mo, bata? Lola. Ay, madali. Thank you, Lola. Ay, nalilay, bata. Ay, nalilay,